Yun guys, pabago tayo ng kulungan. Ayan ang ating lumang kulungan. At ngayon ay may natira pa tayong tatlong baboy. Ito na lang ang natira sa tatlong inahin. Panibagong panimula uli. Lalakihan lang natin ang ating bintana para malamig. Ayan ang ginagawa na niya. Ayan. Pinalitan na rin ng bakal. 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 Puro bakal na. Masyado kasi mainit pagka simento. Malaki na rin ng bintana. Ayan guys. Ito na lang natira. Tatlong maliliit. Isang babae, dalawang lalaki. Ayan. Ayan siya. Ayan ang tatlo. Init na init na yan. Maliligo na sila maya maya konti. Ayan. Dito sa kabila ang tatlong mag-iina. Hmm. At si Tiger. Tiger! Ano ginagawa mo, Tiger? Tiger? Hello, Tiger? Tingin ka sa camera, Tiger. Yan. Ito naman ang pusong hindi pa lumilinaw. Tumbahin natin ng konti. Yan. Yan. Ayan, malabo pa siya. Nagagawa lang kasi ito eh. Yan. Balik tayo dito sa loob. Maliwalas na siya ngayon. Yun, no. Ayun, no. Okay.